Luto naman po tayo ng ampalaya. Matagal-tagal na ako hindi nagluluto ng ampalaya eh. Ito po yung dalawang katamtamang laki ng ampalaya. Tinanggal ko lang yung butot, hiniwa ko ng maninipis. Hindi po natin ibababad sa tubig ha. Babanlawan lang natin na matanggal yung dumi. Oh, apoy ulit. Isang malaking sibuyas po ang ating gagamitin. Pagdating naman sa kamatis eh, pumili kayo ng talagang hinog na hinog. Dalawang malaking hinog na hinog na kamatis at hiwain niyo po ng maliliit. Kasi diyan po tayo kukuha ng sabaw eh. Mas mainam kung sa kamatis tayo kukuha ng sabaw kapag ginisa natin. Mas malasa, mabitamina. Oh, narinig niyo yun. 3 minutes po yun. Kaya ako tinakpan, alam niyo ba kung bakit? Para hindi matuyo yung katas ng kamatis. Diba sabi ko, kukunin natin yung maraming sabaw sa kamatis. Lagay tayo ng garlic. 5 cloves of garlic. Sandali lang yan. 30 seconds. Lagay na natin itong ating ampalaya. Yung iba po ay hinihilamusan ng asin. Ako naman minsan nilalagyan ko po ng lemon juice para mawala yung pait-pait. Halo! Konting paminta. Konting asin. Hihinaan ko na ang apoy. Takpan natin at lutuin natin ng konti yung ampalaya. O, narinig niyo yun. 1 minute lang ha. Ayoko nang overcook yung ampalaya. Sayang naman yung nutrition ng ampalaya kung i-overcook natin. Di po ba? Lagyan natin ng 1 cup na tubig. Pasensya na kayo, mahilig po ako sa sabaw. Gusto ko masabaw ang ulam. Lutuin po natin yan sandali ha. O, narinig niyo yun. 1 minute. Medyo kumukulo-kulo lang ng konti yung ating ampalaya. <clears throat> Ilalagay ko na itong ating tinapa. Ng katamtamang laki ng tinapang bangus. Luto na po yan. Uy, boneless. Wala na siyang tinik. Kain po natin ng malalaki sa gitna yung ating tinapa. Tatlong tinapa po ito. Prito na to eh. Tinanggal ko yung ulo. Lalakas ko ng konti yung apoy ha, mga kaibigan. Kahit po madurog yung inyong tinapa, yun ang magpapa-flavor nun. Yung iba buo, yung iba durog, okay lang. O, napapansin nyo ba, kumukulo na. O, tinaas ko lang ng konti yung apoy. O, eto, binating itlog. Ano gagawin natin sa itlog? Lalagyan natin ng 1 cup na tubig. Yan ang cooking tip. O, di marami na kayong itlog. Pagkatapos niyan, lagyan na rin natin ng paminta. At saka ng asin. O, bate. Dahan-dahan na po natin ilagay sa ating ampalaya. Tapos halo hanggang sa mamuo-muo ng konti yung ating itlog. Ilalakas ko yung apoy ha, para mamuo na yung itlog. Takpan natin sandali. Tignan nyo, 30 seconds lang, buo na yung itlog. O, bago nyo patayin ang inyong apoy, ilagay na natin yung ating pinritong tokwa. Ako naman! Palakpakan naman dyan! <laughs> O bukas po, iba naman ang lulutuin natin. Basta simple, mabilis lutuin, madaling kainin, may konting sabaw, masustansya, may konting gulay, mura ang rekado. Yun ang gusto nyo, di po ba? O bukas, ganun ang gagawin natin. Ron Bilaro po.